Guys, mukbang na tayo. Guys, ah, ginagawa natin na ah, kumid. covid salad. What? Mukbangin na natin. Huh? Uh-oh. Salad na rin o, guys. Ah. Ayan pa, guys. Oh, ah. wow, man. Sorry, guys. Ito yung fresh salad talaga siya. Salad guys. Ito yung Happy Fingers Tapos yung, ito yung, ito yung, ito yung kamatis kamatis tapos ah, ang na natin ang tuna tuna tayo sa tuna, tuna flex in Simple, siyempre ilagyan muna natin yung itlog i-slice muna natin yung itlog guys Okay, Lakihin na natin yung mayonnaise. Sarap guys. Kain na. Sarap. Ayun na siya kamatis na sa loob tapos pepino itlog tuna ayun na guys ah chibog na guys chibog uh, umpisa na natin oh wow man guys mukbang na tayo guys ah uh, ginagawa natin na uh, humid humid salad what? Mukbangin na natin uh oh hmm. May may ako eh. Tapos. Tama 'to. no. May may. Yeah, lata, 'to 'yung pinaka